Alam mo, minsan, may mga bagay talaga na kahit anong pilit natin, hindi na natin kayang ipaglaban. Masakit aminin, pero kailangan nating maghiwalay. Hindi na kasi tayo ang kailangan ng isa't isa. Binalikan ko lahat ng alaala natin, yung mga tawa, luha, at lahat ng pangakong binitiwan natin noon. Pero habang tumatagal, mas nararamdaman kong unti-unti tayong lumalayo sa isa't isa. Parang may dalawang daan sa harap natin at magkaibang direksyon ang tinatahak natin. Nandiyan ka sa kaliwa, ako naman sa kanan. Ang totoo, binigay naman natin ang lahat, hindi ba? Pinilit nating ayusin, pinilit nating iabot ang mga pangarap natin para magtagpo ulit sa gitna. Pero hindi na siya tugma, hindi na siya sapat. Hindi ibig sabihin na hindi na kita mahal. Hindi ibig sabihin na hindi masakit. Pero kailangan nating pumili, pumili ng sarili, pumili ng mas makakabuti para sa atin. Mas pinili natin ang mabigat na desisyon kasi alam natin yon ang tama. Siguro, doon sa ibang landas, doon natin matatagpuan ang tunay na saya. Sa ibang tao. Sa ibang lugar. Sa ibang bisig. Sa ibang pag-ibig. Hindi ibig sabihin na sinayang natin ang panahon. Ibig sabihin lang, may mga bagay na kailangan nating bitawan para maghilom, para muling magmahal. Hindi naging madali, pero natutunan kong minsan, kailangan nating magpaalam para makahanap ng panibagong simula. Kailangan nating maghiwalay dahil hindi na tayo ang kailangan ng isa't isa. At okay lang yon. Dahil balang araw, matututo rin tayong tumawa, magmahal at sumaya, kahit wala ng isa't isa.